Ilang linggo nang pinag-uusapan ang kontrobersya na kinasangkutan ng isang drag queen na si Pura Luka Vega. Matapos ang kanyang kontrobersyal na pagtatanghal ay marami ang nagalit at na-offend sa ginawa ni Pura. Dahilan para ideklara siya na persona non grata ng mga lugar sa Pilipinas. Ating lubos na kilalanin si Pura Luka Vega at ang mga detalye sa kanyang pagiging persona non grata. The Philippine Showbiz List presents detalye sa pagdeklara ng persona non grata kay Pura Luka Vega. Who is Pura Luka Vega? Ang totoong pangalan ni Pura Luka Vega ay Amadeus Fernando Pagente. Siya ay isinilang noong February twenty-seven, nineteen ninety at siya ay nagmula sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Base sa kanyang LinkedIn profile, isa siyang health advocate and researcher. Nakapag-aral siya sa Philippine Normal University mula two thousand six hanggang twenty ten ng Bachelor in Secondary Education, major in Physics and Technology, Physics Teacher Education. Nakapag-aral rin si Pura Luka sa De La Salle University mula twenty fifteen hanggang twenty seventeen ng Master of Health Social Science at recipient siya ng Ford Foundation Scholarship. Sa kanyang licenses and certification naman ay makikita rin sa kanyang LinkedIn profile na isa na siyang licensed teacher mula twenty nineteen. Kung titingnan naman ang kanyang work experiences, si Pura Luka ay naging secondary school teacher sa Dipolog City National High School sa Zamboanga del Norte mula twenty eleven hanggang twenty fifteen. Naging technical assistant, managing editor naman si Pura Luka sa The Normal Light, isang CHED-accredited journal on basic education and teacher education sa Philippine Normal University noong twenty fifteen hanggang twenty seventeen. Naging field coordinator naman si Pura Luka sa loob ng four months noong twenty seventeen sa De La Salle University. Noong twenty seventeen hanggang twenty nineteen ay nagtrabaho siya sa Department of Health bilang Research Fellow sa loob ng halos dalawang taon. Naging Supervising Health Program Officer mula twenty nineteen hanggang twenty twenty at kasalukuyang Senior Health Program Officer simula noong January twenty twenty-one. Drag Queen. Ang pangalang Pura ay nagmula sa isang alias na ibinigay ng mga kaibigan sa kanya nang pagtawanan ang kanyang femininity. At nagkataon namang pangalan rin ito ng Queen of the Manila Carnival na si Pura Villanueva Kalaw. Ang Luka naman na kinagigiliwan niyang salita ay galing sa Tagalog word na luka-luka o baliw. Habang ang Vega naman ay nagmula sa pangalan ng American singer-songwriter na si Suzanne Vega, ang kumanta ng kantang Luka. Ang kauna-unahang bearded Filipino drag queen na lumabas sa isang T V drag competition sa Pilipinas. Isa si Pura Luka Vega sa mga contestants ng Drag Den Season one na nag-premiere noong December eight, twenty twenty-two, kung saan siya ay nagtapos bilang rank eight at na-eliminate sa episode six ng season one. Controversy. Noong July ten, twenty twenty-three, ibinahagi ni Pura Luka Vega ang isang snippet ng kanyang sarili sa Twitter na nagli-lip sync sa isang rock remix ng Ama Namin o mas kilala bilang The Lord's Prayer, isang Roman Catholic song na hango mula sa dasal na itinuro ni Jesus ayon sa biblical text na matatagpuan sa Gospels of Matthew at Luke. Nagsusuot si Pura Luka ng damit na kulay metallic gold and maroon dress at may matching headdress pa na nakapagpapaalala sa Black Nazarene. Ang Black Nazarene ay isang simbolismo ni Hesukristo na iniaalay ng iba't ibang mamamayang Pilipino. Kung pagbabasihan ang video, makikita na napapalibutan si Pura Luka ng mga taong kumukuha ng video niya habang siya ay naglilip sync ng Ama Namin. Nilagyan pa niya ng caption na "Thank you for coming to church" ang kanyang post. Ngunit ang naturang video ay na-disable na sa Twitter. Umabot ng mahigit nineteen million views ang tweet ni Pura Luka kung saan binatikos siya ng husto ng mga netizens na dismayado sa kanyang song number. Samantala, may isang hiwalay na close-up shot video na kumalat noon sa social media kung saan makikitang sinabayan ni Pura Luka ang kanta ng interpretative actions. May pa-headbanging pa siya at nag-rock and roll hand gestures pa. Makikita rin na may lumapit sa kanya at nagpunas ng panyo sa kanyang mukha. Na waring ginagaya nito ang Black Nazarene devotees na nagpapahid ng panyo sa mukha ng Nazarene statue tuwing Feast of Black Nazarene sa Quiapo, Manila. Noong July twelve, twenty twenty-three, binigyang diin ni Pura Luka na ang kanyang drag performance bilang si Jesus ay walang layuning mang-insulto ng sinuman. At sa halip ito raw ay isang drag art interpretation of worship. Labis din siyang naglalayong gamitin ang partikular na kanta at simbolismo upang maiugnay ang queer crowd sa intersection ng queerness at religion. Batay sa comment section, hindi nagustuhan ng karamihan sa mga netizens ang paggamit ni Pura Luka ng isang dasal para sa layuning entertainment ng walang maliwanag na layunin o motibo kung bakit ito ginawa. May mga miyembro at allies ng L G B T Q plus community ang nagsabing hindi raw sana umabot sa pambabastos sa isang relihiyon kung may nais man daw ipunto o ipaglaban si Pura Luka sa kanyang drag performance. Sa isang hiwalay na statement ni Pura Luka na ipinost ng Philippine Drug Updates noong July twelve, twenty twenty-three, nanindigan siya na hindi raw niya kailangan humingi ng dispensa sa kanyang Ama Namin performance. Paliwanag niya na hindi niya i-delete o hihingi ng tawad sa kanyang ginawa. Nasa tao na raw kung paano iintindihin ang kanyang drag act. Gumawa pa siya ng mga paghahambing sa ilang mga Katoliko na nagbibihis bilang Hesukristo tuwing Semana Santa para sa mga layunin ng penitensya.
Ilang araw mula na mag-viral ang kanyang Ama Namin Drag Act ay muli na namang nakakuha ng malawakang atensyon matapos i-upload ang isang video ng kanyang pagsasagawa ng impression ng tanyag na awitin ni Gary Valenciano na Natutulog Ba ang Diyos? Ang video ay nag-viral sa Facebook at nakakuha ng one million views. Isa sa mga netizens ang nagkomento na ang ginawa ni Pura Luka ay isang uri ng blasphemy. May isa namang nag-comment sa ginawa ni Pura Luka na katawa-tawa ang Diyos at ito ay isang malaking kasalanan. Samantala, ang mga pinuno ng mga simbahang Kristiyano sa ilalim ng Philippines for Jesus Movement o P J M ay nagsampa ng kaso noong July thirty-one, twenty twenty-three laban kay Pura Luka Vega para sa kanyang viral drag performance ng Ama Namin na nagdulot ng mga debate sa boundary ng art at blasphemy. Isa-isang kinasuhan P J M President Bishop Leo Alconga, Pastor Romy Suela at Pastor Mars Rodriguez si Pura Luka ng umano'y paglabag sa Article two oh one ng Revised Penal Code at kaugnay ng Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Ayon sa P J M, ang naturang drag performance ni Pura Luka ay hindi lamang labis na kapalastanganan, ngunit nagdulot din ng devalued at negatibong imahe ng Christian God na kanilang pinanghahawakan bilang pagsamba. Ang Article two oh one sa ilalim ng Batas ng Pilipinas, immoral doctrines, obscene publications, and exhibitions and indecent shows are penalized under Article two oh one of the Revised Penal Code. Offenders shall be imprisoned for a maximum of six years and or fined six thousand pesos to twelve thousand pesos, ayon sa opisyal na website ng Senado ng Pilipinas. Samantala sa online post ng pahayagang Philippine Daily Inquirer, kung saan ay ibinahagi nito ang mensahe ni Pura Luka, ay nag-iwan ng komento ang T V host na si Kim Atienza. Sabi ni Kuya Kim na sana magkaroon si Pura Luka ng tunay na pag-unawa para malaman kung gaano ka-offensive ang itinuturing nitong art sa karamihan ng Pilipino. Dagdag pa ni Kuya Kim, wala itong kinalaman sa drag o kasarian, kundi sa kung paano inalipusta si Hesus Kristo at ang kanyang prayer na Ama Namin na labis na iginagalang ng karamihan. Pura Luka declared as persona non grata. Naibalita noong July twenty-five, twenty twenty-three, ninaprubahan ng Konseho ng General Santos City ang isang resolusyon na nagdideklara kay Pura Luka Vega na isa na siyang persona non grata. Ayon sa konseho, umabot sila sa desisyong ito upang ipakita ang kanilang sentimiento sa karamihan sa populasyon ng lungsod na Kristiyano sa Ama Namin performance ni Pura. Pagkatapos ng General Santos City, sumunod namang nagdeklara kay Pura Luka bilang persona non grata ang Manila, Floridablanca, Pampanga, Toboso, Negros Occidental, Bukidnon, Laguna, Nueva Ecija at Cagayan de Oro.
Sinabi ni Laguna Board Member Christian Nino Lahara sa Facebook nitong August fourteen, twenty twenty-three na ang resolusyon ay inaprubahan ng lahat ng miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Laguna. Sa pagdideklara nila ng persona non grata kay Pura Luka, pinapaalalahanan nila ang lahat na ang pagiging isang celebrity or personality ay hindi dapat maging dahilan para saktan o insulto ang kanilang mga tradisyon at paniniwala. Pagpapahayag din nila ito ng kanilang pagkadismaya at pagkabigo. Samantala, nagkakaisa rin ang lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro ng isang resolusyon laban kay Pura Luka dahil sa kanyang sacrilegious acts. Ang principal author nito ay si Councilor Ian Mark Nakaya. Sa Nueva Ecija, ang resolusyon ay inihain ni third District Board Member Jojo Matias na nagsabi na walang puwang sa Nueva Ecija ang taong hindi marunong rumespeto sa damdaming relihiyoso. Pura Luka Vega's sentiments on being declared as persona non grata in different cities. Naglabas ng kanyang saloobin nito lang August ten, twenty twenty-three si Pura Luka Vega kaugnay sa pagdeklara sa kanya bilang persona non grata sa ilang lugar sa Pilipinas. Sa social media platform na X o mas kilala sa dating tawag dito na Twitter ay nag-post ng status update ang controversial drag queen. Sentimiento niya na ipaliwanag sa kanya kung ano ang eksaktong pagkakamali na nagawa niya. Noon pa man daw ay handa na siyang makipag-usap, ngunit ang ilang mga lugar sa bansa ay nagsunod-sunod na ang pagdideklara sa kanya bilang isang persona non grata nang hindi man lang siya kilala ng mga ito o nauunawaan ang kanyang layunin ng kanyang performance. Diin pa ni Pura Luka na ang drag ay isang anyo ng sining. Sa huli, sinabi niya ang mga katagang, "You judge me, yet you don't even know me," with woman shrugging emoji.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!